Patungkol po kay ah, dating Pangulo Rodrigo Roa Duterte. At ah, gusto ko lamang din pong kunin po ang atensyon ng ating mga kasama na kami po kasi ay nangangamba kasi meron pong mga usap-usapan na yung dati pong senador na si Antonio Trillanes ay nagpunta daw po sa The Hague at ah, ang pinaniniwalaan po ng karamihan ay siya po ay nagpunta mismo sa kulungan ni ah, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Nais lang po na, sana namin itong malinawan dahil matagal po akong nakulong sa Bilibid. Hindi po kailanman na meron pong pupunta na tao na hindi mo gustong makita. Eh yun po, eh, tatanungin ka muna ng gwardya kung gusto mo bang makita itong taong ito. Yun lamang po, ah, gusto lamang po naming malinawan kasi meron na pong matinding sakit si si Tatay Digong. Ah, m- sa kasalukuyan po, eh, siya po ay meron ng ah, tinatawag nating ah, early signs of ah, dementia. Kaya sana lang po, ah, malinawan po namin to. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo.